Nilagay ko na pala dito yung ating malunggay. Ito yung pakbet ko. Tingnan nyo. With malunggay, kakaiba siya. Kamote ang nilagay ko pa dito. Hindi ako naglagay ng kalabasa, kamote ang nilagay ko. Oh, pang-contest natin yan. <laughs> Pang-entry natin sa kay Kuya Kyle. Good morning. 4 o'clock ng umaga, gising na tayo. Kasi Nutrition Day ng mga bata ngayon. At ako ang nakatoka na magluto ng kanilang gulay na contest. Ay naku, hindi naman tayo kasarapan magluto. Hindi nga tayo marunong magluto, pero tayo pinagluto. <laughs> Ngayon, nagluluto ako ng ulam namin dito sa bahay. Inuna ko yung ulam namin dito sa bahay para kahit mamaya dumating yung mga kasamahan kong mga nanay din doon sa school, ay nakaluto na ako ng pangkain namin dito sa bahay. Nakapagluto na ako dito ng, yan, adobong atay ng manok. Ito ang almusal namin. Ngayon, sa room nila ni Inday, kailangan namin magluto ng ulam nila. Kasi ang lulutuin namin mamaya doon sa school na para sa contest ay yung gulay. Eh, alam mo naman yung ibang mga bata doon na hindi nasanay kumain ng gulay, maghahanap talaga yan sila ng ulam na masasarap na gusto nila. Kaya pinagluto ako nila ng apritadang manok. Tapos mamaya ang kay Kuya Kyle naman, ako rin ang magluluto ng contest na ulam dito ko na sa bahay lulutuin. Pakbet naman yon para mamaya ang kay Inday doon ko lulutuin doon sa school. May magluluto naman ng nanay pero tulong-tulong kami na magluto. Ay naku, nakakapagod talaga ang kahapon at ngayon ko. <laughs> Kahapon, buong araw din ako na doon sa school. Dahil, yun nga, nag-prepare kami ng mga float na pagdisplayhan namin ng mga gulay at ng mga prutas. Maghapon talaga, ng morning, naka-Inday ako. Tapos palipat-lipat ako doon kay Kuya Kyle din na room. Dahil gumagawa nga din kami doon. Tapos nagpaplano din kami kung anong i-display namin, anong lutuin namin. Kaya nako, alam niyo ba kung anong oras na ako umuwi dito sa bahay? 6:30 na ng gabi. <laughs> Sinundo lang ako doon ni Papa Jason. Naku, nakakapagod talaga ang buong araw ko. Ngayon na naman, alas 4 pa lang gising na ako para mag-start na naman tayo ng pagluto. Ay naku, buhay ina talaga tayo. <laughs> Tiis-tiis lang. Ay, hindi ko talaga naranasan ito noon nung kanila Clarice at saka kanila Jamil. Hindi ko talaga naranasan yung ganito. <clears throat> Naranasan ko lang talaga kay Inday at saka kay Kuya Kyle. <laughs> Ngayon, magluluto na ako ng kalderitang manok. Ayan o. Ayan, luluto ako dyan. <laughs> Nakakapagod.
At ito na yung ating apritadang manok. Ayan, luto na. Ayan. Ang susunod ko naman dito ay ang pagluluto ng yung ulam nila ni Kuya Kyle na pang-contest, yung pakbet. Yun. Pero hindi ko pa maluluto ngayon dahil hindi pa hinahatid ng kasamahan ko dito, mga kasama kong nanay. Ihatid kasi nila dito sa bahay. Pinahiwa-hiwa ko na sa kanila, pinaprepare ko na. Sabi ko, kayo na mag-prepare, ako na magluto, <laughs> di ba? Para may ambag din sila, <laughs> di ba? Ayan, antayin ko na lang yon. Habang wala pa, maliligo na lang ako para mamaya okay na ang lahat, di ba? Pupunta tayo ng school, go, go, go na tayo ng school. <laughs> Nagsisimula na pala ako sa pagluluto ng ating pakbet para doon kay Kuya Kyle. Alam niyo po ba, contest ito. Kaya <laughs> kinakabahan ako. Something nakakaiba daw na ano, na pakbet. Na pakbet. Kailangan daw, pag ang gulay mo daw na sinali sa contest ay mayroong malunggay. <laughs> May dahon ng malunggay. Kaya ang gagawin natin ngayon, kakaibang pakbet. <laughs> Mayroong ganito. <laughs> O, di ba? Ito try ko. Mag-imbento na naman tayo. Contest daw ito. Contest na ano, na luto-luto ng ulam. Something daw eh. Kahit anong ulam lang daw ang lulutuin, basta mayroon daw ano, dahon ng malunggay. Kaya mag-imbento tayo ng luto <laughs> na nakakaiba na hindi man dapat lagyan ng malunggay pero nilagyan natin ng dahon ng malunggay, o di ba? Nilagyan ko dito ng bunga ng malunggay para masarap <laughs> yung ating pakbet. <laughs> Kaya bising-busy ako ngayon. Wala na ang mga bata ngayon, nasa school na sila kasi may parade. Ako na lang mag-isa dito, bising-busy sa pagluluto. Mamaya na ako pupunta doon sa school kasi meron naman ibang nanay doon na nagpe-prepare sa akin ang pag-prepare ko luto. Kaya alam na nila yon. Kahit na malate ako, okay lang. Kasi nagluluto ako. Tapos yung aking mga gulay, para hindi siya madurog masyado yung ating pakbet, yung ating mga gulay sa pakbet. Binablanch ko muna siya para half cook lang, di ba? Ganun ang ginagawa ko. <laughs> Yan. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung ano, yung paano ko luto yung pakbet kasi alam niyo naman, lagi-lagi naman ako nagluluto dito ng pakbet. Pero ito, kakaiba lang kasi ano, yung may malunggay. Ipakita ko na lang sa inyo mamaya pag luto na, di ba? Kasi itong dahon ng malunggay, itatoppings lang natin ito eh. <laughs> Kakaiba siya, o di ba? Mamaya naman. Nilagay ko na pala dito yung ating malunggay. Ito yung pakbet ko, tingnan nyo. With malunggay, kakaiba siya. Kamote ang nilagay ko pa dito. Hindi ako naglagay ng kalabasa, kamote ang nilagay ko. Oh, pang-contest natin yan. <laughs> Pang-entry natin sa kay Kuya Kyle. O, diba? May glow, go, grow. O, diba? Yan. <laughs> <laughs> Naga-video ako. <laughs> Sa oras na to, pumunta pala yung mga nanay nasa classmate ni Kuya Kyle. Nagluto pa pala kami dito ng tinolang manok na nakakaiba din. Tinolang manok na walang papaya, ang nilagay namin dito ay yung kamuting kahoy at saka malunggay. Yun, di ba nakakaiba na tinolang manok yon? Kasi something nakakaiba, creative na pagluluto ng ulam, di ba? At ito na nga, nagsimula na nga yung aming contest at yung mga judge ay nandito na sa aming booth at ginajudge na yung aming pagluto at saka yung aming kubo dito. Bali ito ay nasa kubo nila ni Kuya Kyle. Hindi na pala ako nakapunta doon sa kubo na nila ni Inday dahil maraming nanay doon. Sobrang dami nila. Eh dito sa kubo ni Kuya Kyle, kakaunti lang kami. Kaya andito na lang ako nagstay. At aantayin na lang natin kung mananalo ba tayo. <laughs> Naku, in-expect talaga. Hindi ko yan ini-expect na manalo kasi marami po kami nag-entry. Mga 13 ba naman na section. 'Di ba? Mula kinder hanggang grade 6 o dalaw-dalawang section yon. Kaya marami din ang nagluto. Kaya abang-abang na lang. <laughs> Ano signo? Good morning! Ang ulam for today's video natin ay opo. <laughs> Mag-gisa po tayo ng opo para ulamin ng ating mga junakis. Yung junakis natin. Kasi it's Friday today. <laughs> Maaga pa rin tayong ginising para magluto. Lalagyan ko lang ito ng karne. At ulam na. Itong upo na ito ay nabili ko ito kahapon doon sa school. Alam niyo ba na worth 100 pesos? Ang dami-dami ko ng gulay na nabili. Ayan o. Ayan. Ayan. At saka ayan pa. Oh, mayroon pa ako mga talong doon. Ito pa, okra. O, dami oh. Ayan. Oh, ang dami puso ng saging, kalabasa, labong, at saka langka. Yan. Mayroon pa akong mga talong doon sa ref na nilagay. O, di ba? Saka itong upo. 100 pesos lang ang bili ko dyan. <laughs> Kasi yung mga gulay doon na display namin doon sa school, binibenta din namin kung mayroong bibili. Kaya napirahan din ng classroom. Tapos yung pera na yun na pinagbintahan namin, sa Christmas party din namin yan mapupunta. Sa Christmas party ng mga bata. Yan. Christmas party ng mga bata, ibili ng pagkain. O, diba, ganon. Ganon ang ginagawa namin. Yan.
Simula na pala ako ng pagluluto. At ito, gisa-gisa na tayo ng karne. Yan. Nilaga ko kasi muna yung karne. Kasi para malambot. Gisa-gisa lang natin. Naglagay na pala ako dito ng ating mga pampalasa, gaya ng paminta, kaunting bitchin, kaunting asin para yung ating karne pa lang ay malasa na. Nilagay na pala natin yung ating upo. Ayan. Halo-haloin lang. Heavy breakfast. <laughs> Wala ng kanin sa almusal. Sabi nga ni Kuya Kyle, pag gutom daw siya sa school, hindi daw siya makapag-concentrate. <laughs> Si Inday ganun din. Dahil iniisip nila yung tiyan nilang tumutunog, <laughs> gutom. Charan! Ito na yung ating upo. Ginisang upo. Yan. Sarap. Lagyan ko sana ito ng malunggay, kaya lang wala na akong ma-harvest na malunggay. <laughs> Malunggay na dyan sa harapan ng bahay. Naubos ko kahapon ng harvest. <laughs> Nilagay ko doon sa gulay ko para sa nutrition month nila ni Inday kay Kuya Kyle. Kaya ayan. Yan na rin ang aking ipabaon at ipaulam sa kanila. Kain na po. Ayan, luto na po yung ating upo. Si Inday kumakain na. Si Kuya Kyle naliligo na. Ayan, si Inday kumakain ng gulay. Para gumanda si Inday, kakain ng gulay. At ayan, nakaprepare na po ako ng baon nila. Ayan. Yan lang din po ang papabaon ko sa kanila, yung gulay. Yan kay Inday, kay Kuya Kyle. Yan.
Kay Papa Jason. Ano kasi ka, oh? Ano, sige lang ka mo? Uy! Marco, sino?
Asyo. Ano signo?
Kaya pa sa mga gabi.
Ano si? Musik manok mo mga.
Tingnan naman itong walis ko na to. <laughs> Yung tali ni Jason na nilagay, oh. Ay, naku, oh, hindi ko magamit kasi kakalat-kalat. Inano ko lang to kanina, inayos-ayos. Kaya gawaan natin ng paraan. <laughs> Pati ka lang. Gawaan natin ng paraan. Ito lang paraan niya, no? Yan. Ito na yung ating mineral water, oh. Pinutol ko. Ganyan na. Tapos, tanggalin natin ito.
Na. Ay. <clears throat> Ipasok ko na. Ayan. Yan, yan natin, oh, sa magiging mahigpit siya. Oh, di ba? Ayun, maganda na. <laughs> Oh, mahigpit na siya. Kunti pa. Mahigpit na siya. Diba? Diskarteng malupit. <laughs> Maganda siya. Try nyo. <laughs>